Hello mga kabusing, night hunting kami ngayon. Araw ng Sabado. Night hunting kami mga kabusing. Wala pa rin mga bata kasi pagdating ko dito nakatulog na daw. Kami lang ni Bayaw at pamangkin. Ayun sila naghanap. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghanap ng gagamba. Dito lang sa ibang spot na naman. Sana makarami tayo dito. Okay, samahan nyo kami. Mga kabusing, may nakita sila.
Mga kabusing. Ayun. Ayun.
Ayun ang bahay. Ang laki ng bahay niya mga kabusing, pero yung gagamba hindi masyado.
Yelo ayan kuan.
Ayun. Tigre maniting. Yan oh.
Tigre.
Ayan. Gandang gagamba. Kunin natin to mga kabusing. Ito yung bahay niya oh. Yan, malaking bahay. Ito, kunin natin to. Ay, tumalon. Tumalon siya. Ayan, bumalik. Bumalik ang gagamba mga kabusing. Ayun. Okay. Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Ayan sa tabi lang. Sa tabing daan mga kabusing. Ayan oh. Nakatiklop na yung gagamba. Oh. Ayan, gandang gagamba yan oh. Yan, kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayan, gandang gagamba to mga kabusing oh. Ayan, nakatalikod lang tayo. Ayan, kunin natin.
Dito natin pagapangin sa kalsada. Ayun. Okay. Hello mga kabusing, may nakita si pamangkin. Tingnan natin kung okay na ba mga kabusing. Tama na ba yung sukat niya? Ayan oh. Ay, tigre na brown. Tigre na brown mga kabusing. Walang maingay yun kasi wala yung mga bata. Yan. Tigre yan na brown mga kabusing. Nakita ni pamangkin. Ayan oh. Shout out nga pala kay Karoski Jilod. Kay Idol Gagampit. Ayan. Kay Gagambal TV. Kay Idol Alan Lopez. Shout out sa iyo, Idol. Kunin natin to. Ayun. Yan, tumalon. <coughs> Tumalon yung gagamba mga kabusing. Oh. Okay. Mga kabusing, may hinahanap silang gagamba. Nakawala daw. Nakawala sa bahay. Saan kaya yun?
Sila kuan. Kasi lukot no? Kasi lukot. Ah, pwede diri.
Baka nandito.
Dito lang yan sa maya nandoon. Ayun, wala.
Ayun. Dagan, dagan.
<laughs> Okay. Bumalik lang yun. Hello mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayan oh. Nasa baba. Yan, gandang gagamba yan mga kabusing. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Hello mga kabusing, may naspatan tayo. Puntahan natin kung hindi ba tumusoy. Kung gagamba ba to. Ayun oh. Ayun, gandang gagamba mga kabusing oh. Yan, haba pa ng galamay. Dito lang siya nakatira mga kabusing sa anong tawag na puno to.
Parang bagon-bagon dito. Ayan oh, gandang gagamba yan mga kabusing. Ayan. Parang may pagka-brown. Yun, gandang gagamba. Kumpleto siya mga kabusing. Ayan, kunin natin to. Okay. Pagapangin natin dito mga kabusing sa... Ayan, hindi masyado madamo dito. Ayun, ang gagamba. Katiklop. Yun. Huwag kang tatakas, boy. Okay. Hello mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita na. May nakita na naman. Ayun. Ayun, ang gagamba oh. Yan, hindi masyado maklaro.
Huh? Oh, boss.
Bumaba yung gagamba mga kabusing. Sana yun.
Dara, yung lawa. Dara. Dara. Daghan nagbabas ko tiyo.
<laughs> Daming biyabas ni pamangkin oh.
Lagi piste. Wala.
Ah, okay. Ilang, ayan lang. Di sa kaya dako.
Ada
Ha? Dana na.
Na na. Tagal kay gasway.
Oh, kunin natin yan. Okay, ayan oh. Ayun. Mga kabusing, pauwi na kami. At saka kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe na lang. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Pauwi na kami mga kabusing. Maraming salamat sa panonood.